Today's video mga boss ay magluluto tayo ng munggo. Kaya naman ilalaga lang muna natin ito dito sa ating rice cooker. Alam nyo na, walang gas, kaya rice cooker muna. Pwedeng pwede yan. Tulad ng sinabi ko nung nakaraan mga idol ay pipitasin lang natin ito kapag magugulay na tayo ng munggo. Kaya ito na nga, sinimulan ko ng kalbuhin si alugbati mga idol. Dito ay habang nilalaga ko yung munggo ay isinama ko na rin yung chicharon mga idol para pagka puswak ng munggo ay malambot na rin yung chicharon. At saka alam nyo ba kapag isinabay nyo yung chicharon sa paglaga sa munggo mga idol ay kakaiba talaga yung lasa niya mga idol. Subukan nyo mga idol at malalaman nyo na nagsasabi talaga ako ng totoo. At nung mainit na nga ang ating kasirola mga idol ay naggisa na agad ako ng samya dito. Yung bawang at sibuyas natin, wala munang kamatis mga idol ngayon kasi wala pa tayong pambili. Saka na kapag meron na mga idol ko. Hinalo-halo ko nga lang pala yung pagigisa natin dito sa mga sibuyas at bawang mga idol. Tapos mamaya-maya ay nung medyo sunog na siya, inilagay na natin yung ating nilaga na munggo kanina. At doon naman mga idol sa mga gustong mapasarap ang niluto nila na munggo ay pwede nyo yan haluan ng pata ng baboy mga idol. Ay kung walang wala naman ay pwede rin yung giniling na karne ng baboy. Pwede na yon, okay na yun, masarap na rin yun. Eh ito nga sa akin, chicharon lang, okay na eh. Yun pa kaya may giniling. Matapos ko nga itong tikman mga idol ay palagay ko ay okay na kasi masarap na yung lasa. Kaya naman ay isinalin ko na agad sa ating baunan mga idol kasi yung rice cooker natin ay paglulutuan pa natin yun ng kanin. Hindi pwede yan pagsamahin doon. Salamat nga po pala sa panonood. Kain po tayo.